Mga kasama kong lingkod bayan, mga kapwa kong kinatawan, at mga kababayan ko, isang mainit na pagbati sa pagbabalik sa sesyon ng inyong kapulungan ng kinatawan. Magandang hapon po sa ating lahat. Bago ang lahat, muli nating ipinaabot ang ating lubos na pakikiramay sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad sa ating buong bansa. Kasama ninyo kami sa panalangin para sa inyong mabilis na pagbangon. Ang buong Kongreso ay handang makipagtulungan sa inyong mga kinatawan upang maghatid ng agarang tulong at sa lahat ng mga pangangailangan. Patuloy din tayong makikipag-ugnayan sa mga ahensya ng mga pamahalaan at mga lokal na opisyal upang maihatid ang tulong, mabilis na rehabilitasyon at matiyak ang mas matatag na paghahanda sa mga susunod pang sakuna. Sa gitna ng bawat unos, pinapaalala sa atin na ang paglilingkod ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga batas, kundi sa pagpapakita ng malasakit sa pagkilos at pagbibigay ng bagong pag-asa.